So magandang araw, Kabola, sa video na ito, Kabola. Pag-usapan na naman natin isang bagong post po, Kabola, nito nga pong si Snow Padua regarding Mikey Williams and a lot of things, Kabola, happenings around the league. Ang dami pong nangyayari, Kabola. So, sa mga di pa na-subscribe, pakipindot naman po yung subscription button. Una po dyan, Adrian Dulay. Sir, kailan po ba next mock draft? Mga last week po ng February, Kabola. Malyari Mascarillas, pero naman idol, thank you so much. Baka hintayin na lang natin ang mga development sa S M B. Pa-shoutout sir, sabi ni Ronald Berbusidad. Dulay ulit. Di pa rin babalitan niyang si Chua, si Victolero, favorite eh. Parang G B G S M lang. Kahit trade siyan, wala rin gagawin niyang galaw, sabi niya, Kabola. Favorite ba ni Chua si Victolero? Siguro kapag talagang hindi pa niya pinalitan ulit dito, Kabola, pwede mo na talagang sabihin yan. Kasi, di ba, sobrang dami na, I mean, kailan ba last nag-finals po yung Magnolia? Parang sobrang tagal na po, uh, Kabola. They badly need a change. Uh, maybe roster pa yung subukan nila, pero of course, uh, fans are really clamoring for the na change po ng head coaching position. Trade coach S M B, trade coach Mangko, sabi niya, Anthony Alon. So gustong-gusto na rin nila mapalitan itong si uh, Coach Leo Austria po ng San Miguel Beermen. So, uh, E A S L muna tayo. Talo po ang San Miguel Beermen. Palakpakan natin, winless sila dito po sa recent season, Kabola, ng E A S L. Wow, proud Pinoy. Di ba? Kabola. Unfortunately, no? Unfortunately, of course, uh, mga pinipili nilang import, puro sablay, Kabola. Yung performance ng local nila, so, ganun din, hindi rin consistent, Kabola. So, yung kanilang coaching staff, hindi rin consistent. So, yan ang nangyari, di ba? Naging terapirma sila, Kabola, ng E A S L, di ba? Literal, terapirma po sila ng E A S L. Ang Meralco Bolts lumaban. Sayang, di ba, Kabola? They are on the lead in this game, which is a do or die for a Final Four position. Unfortunately po, Kabola, uh, natalo po sila dito po sa game na to against New Taipei Kings. At least to lumaban. At least talaga nag-effort, di ba? Nagbayad sila. Angelo Kouame, di ba, Kabola? They paid him, Kabola, to be part of this team just to try and get po uh, the championship of A S L, di ba? So talagang sa akin, respeto ang naani sa akin dito po ng Meralco Bolts, Kabola. Now, um, ito pong si Carl Tamayo, eh, excited, Kabola, ito pong si Coach Tim Cone. So ipapakita po ni Carl Tamayo. Of course, tayo din, paganda ng paganda yung pinapakita niya po ngayon sa International League, Kabola. So tignan natin kung magre-reflect din po yan sa Gilas. Now, um, marami pong fans, especially Gilas Pilipinas fans, ang napatanong nung nabalitaan nila na si R J at saka ito pong si Ralph Cua, Kabola, eh mapapasali daw po sa training, Kabola, ng Gilas. Hindi naman sila magiging part po ng pool. Mapapasama lang po sila sa training, Kabola. Pero still, madami pong fans ang nagtanong bakit sila mapapasa tra- ma- sa training, et cetera. Diba?
Kabola, eh madami pa daw mas deserving, Kabola. So yan ngayon yung parang nagiging uh, controversy in a way dito po sa uh, Gilas Pilipinas. Other than yung isa pa, yung kay Q M B, bakit hindi nakasali sa Q M B? Ba't di pa nila i-salvage o isama po siya, Kabola, dito po sa line up po o sa pool ng Gilas Pilipinas? Eh, nakaka-injured lang po dito pong si Kai Sotto. Now, Kabola, ito nga pong si Mikey Williams, eh hindi daw po umuwi ng Amerika pagkatapos po ng stint ng S G A. Kabola, and he is now daw trying to return to the P B A. Uh, an indication, Kabola, na pwede po siyang matrade o magde-decide dyan ng T N T. Sabi naman po mismo ni Mikey, gusto naman niya o willing naman siya bumalik po sa T N T, Kabola. Now, one big question for me, kung babalik po siya sa T N T right away or within this week, Kabola, na pumirma siya ng kontrata, will the P B A allow him to play in the semifinals and finals, di ba? Sa akin naman, parang ang meron na naman deadline, P B A trades eh. So kung free agency yan, I think dapat payagan, di ba, Kabola? Payagan yan, Kabola. Now, pwede rin kasing trade. Kaso kung pag-trade po yung mangyayari, di ba? May trade deadline yan per tournament eh. So malamang, kung trade po yan, magaganap pa po yan sa susunod po, Kabola, or sa off-season ng, or sa um, between the tournaments po na break, Kabola. So sa palagay mo, Kabola, anong gagawin ng T N T? Comment lang po sa baba.